Sa bayan ng Igbaras, Iloilo, matatagpuan ang isang bundok na hindi lang kahanga-hanga ang tanawin, kundi may bitbit ding kakaibang kwento at alamat. Sa taas na mahigit isang libot dalawang daang metro sa ibabaw ng dagat, nakatayo ang Mount Napulak, isang bundok na may misteryosong bato sa tuktok at isang kwento ng pag-ibig, sakripisyo at pananampalataya. Isang magandang araw mga kamisteryo. Kung bago ka pa lamang sa channel at page na ito, follow at subscribe na. Ito ang Misteryo. Ang Mount Napulak ang itinuturing na isa sa mga pinakamagandang bundok sa isla ng Panay. Ang pangalan nito ay mula sa salitang pulak na tumutukoy sa utong o nipple dahil sa natatanging hugis ng batong nasa tuktok nito. May taas itong humigit kumulang isang libot dalawang daan tatlumput dalawang metro above sea level at ang iconic na limestone rock formation sa dulo ng trail ang nagsisilbing tanda nito. Bahagi ang Napulak ng bayan ng Igbaras, isang munisipalidad na matatagpuan sa timog ng Iloilo. Kilala ang Igbaras bilang isang bayan ng kabundukan, ilog, talon at kuweba. Isa itong lugar na sagana sa yamang likas at pinagkukunan ng tubig para sa mga karatig na bayan. Mula rito, matatanaw ang katubigan ng Gulpo ng Panay, kabundukan ng Iloilo, Antique at Negros, at minsan pati ang anino ng Guimaras. Ayon sa alamat, matagal ng panahon ang nakalipas, namuhay sa paanan ng bundok si Dulang, isang magandang dalaga. Nahulog ang loob sa kanya ni Pulak, isang matapang na mandirigma. Ngunit hindi sang-ayon ang mga magulang ni Dulang sa kanilang pag-iibigan. Sa gitna ng pagtutol, tumakas ang dalawa at nagtungo sa kabundukan.
Ngunit sa isang trahedya, nasawi si Pulak sa labanan. Sa tuktok ng bundok, nanalangin si Dulang sa mga diwata at ayon sa kwento, lumitaw ang malaking batong parang utong bilang sagisag ng kanilang pag-ibig at sakripisyo. Hanggang ngayon, mga kamisteryo, ang Mount Napulak ay hindi lamang destinasyon para sa mga mountaineers, kundi sagradong lugar din para sa ilan. Pinaniniwalaan na ang bundok ay binabantayan ng mga espiritu at kaya't hinihikayat ang mga bisita na magpakita ng paggalang at disiplina. Walang kalat, walang vandal, at may pag-iingat sa bawat hakbang. Ang bundok ay tahanan ng iba't ibang halaman at hayop, kabilang ang endemic species sa Panay. Bahagi rin ito ng watershed na nagbibigay buhay sa mga komunidad sa paligid. Mula sa bayan ng Igbaras, aabutin ng dalawang oras na biyahe mula Iloilo City at isa hanggang dalawang araw na pag-akyat depende sa ruta. Ang hike ay itinuturing na moderate to difficult, ngunit sulit ang pagod dahil sa tanawing bubungad mula sa tuktok. Para sa mga mountaineers, ang Mount Napulak ay hindi lang hamon ng lakas at tibay, kundi karanasang mag-uugnay sa kultura, alamat at kalikasan ng Iloilo. Ang Mount Napulak, isang bundok na nagtataglay ng alamat, isang sagradong lugar ng kalikasan, at isang paalala ng pag-ibig at sakripisyo. Kung gusto nating manatili ang ganitong mga paraiso, kailangan natin itong igalang at alagaan dahil bawat bundok ay hindi lang lupa at bato, kundi buhay na kwento ng ating bayan. Maraming salamat sa inyong panonood, mga kamisteryo. Kung mayroon kang katanungan, maling narinig o karagdagang kaalaman, mag-iwan lamang ng komento sa ibaba. Hanggang sa muli, ito ang Misteryo.